Dahil sa malupit na pamumuno ni Gobernador General Rafael Izquierdo, maraming pag-aalsa ang naganap. Nais na ipaglaban ng mga Pilipino ang kanilang mga karapatan. Sa pamumuno ni Sargento Fernando Lamadrid ay nilusob nila ang Fort San Felipe at pinatay ang mga hukbong Espanyol. Nakuha nila ang arsenal sa Cavite.
Alam mo ba ang kahalagahan ng arsenal? Ito ang lugar kung saan tinatago ang mga armas gaya ng baril, bala at iba pa na ginagamit sa labanan. Kapag nakuha mo ang arsenal, marami kang magagamit na baril at bala para sa isang labanan. Matapos ang isang oras, dumating ang malaking hukbo ng mga Espanyol at nagkaroon ng madugong labanan. Namatay sa labanan si Sargento Fernando Lamadrid kasama ang maraming Caviteño. Ayon sa kasaysayan, isa talaga itong malawakang pag-aalsa na nibisto ni Gobernador General Rafael Izquierdo. Nalaman niya sa pamamagitan ng isang sekretong liham ang plano. Dahil sa nangyaring pag-aalsa sa Cavite, hinanap nila ang mga utak sa rebelyon. Kapag ikaw ay napagbintangan, huhulihin ka nila at ipakukulong. Suriin mo ang larawan. Ano sa tingin mo ang kanilang trabaho? Tama ka, sila ay mga pari. Alam mo bang pinagbintangan ang mga paring sina Padre Mariano Gomez, Padre Jose Burgos, at Padre Jacinto Zamora na pinuno ng rebelyon? Nakakaawa, di ba? Sa panahong iyon ay may dalawang uri ng pari sa Pilipinas. Ang paring regular ay kasama sa mga samahang relihiyoso at sila ay mga purong Espanyol o dayuhan. Samantala, ang paring sekular naman ay mga paring mestizo o Pilipino. Grabe! Kahit isa ka ng pari noong panahong iyon, mayroong paring hindi pantay-pantay na pagkilala sa panahon ng mga Espanyol. Matunog ang pangalan ni Padre Mariano Gomez, Padre Jose Burgos, at Padre Jacinto Zamora sa pakikipaglaban sa kanilang mga karapatan bilang mga pari. Ito ang ginamit na butas para sa kanila. Ang pangalan ni Padre Jose Burgos ay ginamit para manghikayat ng mga sasali sa nabigong pag-aalsa sa Cavite, kung saan maraming Caviteño ang namatay. Si Padre Mariano Gomez naman ay sinasabing baka may kinalaman sa pag-aalsa dahil siya ang kura paroko sa Bacoor na maaaring nasabihan ng mga nagkukumpisal sa kanya. Samantala, si Padre Jacinto Zamora ay nadawit dahil sa isang liham na may pagkakamali ng interpretasyon na nakita sa kanyang bahay. Nakalagay dito na iniimbitahan siyang magdala ng bala at pulbura bilang isang code nilang magkakaibigan. Kayo ba ay gumagamit din ng code? Ito ang paggamit ng isang salita o kilos na kayo-kayo lamang ang nakakaalam. Alam mo bang ang code na bala at pulbura ay tumutukoy sa baraha?
Mahilig kasing maglaro ng baraha si Padre Jacinto Zamora kasama ang kanyang mga kaibigan. Dahil sa maling interpretasyon ay hinuli at nadawit sa pag-aalsa sa Cavite si Padre Jacinto Zamora. Ang hirap ng kalagayan ng mga Pilipino noon, di ba? Kahit ikaw man ay isang pari, hindi nila nirerespeto ang iyong katayuan. Para sa kanila, basta't isa kang Pilipino, talagang mababa ang kanilang pagtingin sapagkat tayo ay kanilang kolonya. Bumalik tayo sa aking kwento. Hinatulan ng kamatayan ang tatlong pari. Inuutos ni Gobernador General Rafael Izquierdo ang paggarote kay Padre Mariano Gomez, Padre Jose Burgos at Padre Jacinto Zamora. Alam mo ba ang garote? Ito ay isang paraan ng parusang kamatayan. Pinipilipit nito ang leeg ng isang tao para ito ay mabali. Strangulation ang tawag dito sa wikang Ingles. Naniniwala si Arsobispo Gregorio Meliton Martinez na walang kasalanan ang tatlong pari, kaya hindi nito pinahubad ang mga abito. Inuutos niya ang sabay-sabay na pagtunog ng mga kampana sa oras ng paggarote sa tatlong pari. Ginarote ang tatlong paring martir sa Bagong Bayan, o mas kilala sa tawag na Luneta. Dahil sa pangyayaring ito, lalong nag-alab, nagalit at sumidhi ang pagnanais ng mga Pilipino na makamit ang kalayaan. Ang damdaming nasyonalismo ay lalong uminit kaya naghangad ng pagbabago para sa ikabubuti at pagkamit ng pagkakapantay-pantay ang lahat ng tao. Talagang napakayaman ng ating kasaysayan dahil sa pangyayaring naganap sa paggarote sa Gomburza, o ito ang kolektibong tawag sa tatlong paring martir, alam ba ninyong isa ito sa nagpaalab sa damdaming nasyonalismo ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose P. Rizal? Ang kuya niyang si Paciano ay kakilala ni Padre Burgos. Si Paciano ay nasa Bagong Bayan noong ginarote ang tatlong pari. Ito ay kanyang ikinuwento sa nooy 11 taong gulang pa lamang na si Jose Rizal. Kaya naman, bilang pagkilala sa kabayanihan ng tatlong paring martir o Gomburza, ang nobelang El Filibusterismo ay inialay niya bilang alaala sa pagtuturo sa mga Pilipino na harapin ang kamatayan para makamit ang pinakaaasam na kalayaan. Ganito ang kanilang labis-labis na pagmamahal sa ating bansa. Sana ay naibigan mo ang ating aralin.